Okay, so what's up sa inyo mga guys? Tuturo ko lang sa inyo isang reason kung bakit ang temperature nyo kapag kayo ay naka-aircon ay medyo tumataas. No? Tumataas, pero pag patay ang aircon ninyo ay stable naman. So nasa gitna lang. So pakita ko sa inyo. Start natin. Aircon, buhay natin. Ayan, tumunog ang compressor. May hangin na, nakatodo. Punta tayo ngayon sa engine bay. So, dalawang fan niyang Toyota. So dito, main fan. Ito naman, para sa aircon fan. So ito yung papel. Kung makikita nyo, naitutulak nung hangin yung papel. Okay? Pero dito sa side na to, halos hindi na niya maitulak. Kita nyo, hindi na siya lumalayo. Dito, naitutulak niya. Dito, wala na. So dito, naitutulak pa niya na malakas. So isa yon sa dahilan. Ibig sabihin nun, mahina na yung condenser fan kung tawagin. Although lalamig siya, yan, malamig siya. Kasi may tulong nung radiator fan. Pero pagka kayo namamaybay, tapos nakabukas ang aircon ninyo, medyo tataas ang temperature ninyo. Okay, so una, tanggalin natin itong relay box. Luwagan natin 10 mm socket. Next, pag natanggal nyo na yung relay box, tanggal nyo na. Tanggalin nyo itong socket na to. Ayan, may socket dyan. Okay, natanggal na. Sunod nyan, meron yan tatlong bolts. Isa, dalawa, tatlo sa ilalim. Isa. Ito. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan yung pangatlong bolt. Yan, yan, yan. Yan, ito. Pangatlong bolt. So, 10 mm. Tanggalin natin. So, ito siya. Yan. Hindi ko alam kung kita nyo. So, ito siya. Sa ilalim higa tayo. Para mas madali. Pero hindi higa gusto nyo. Pero pwede naman saan humihiga. Okay lang. Wala pang nut. Okay. Okay, natanggal na natin lahat ng nut. So, maluwag na siya. Sunod ay bubunutin natin to pataas. Okay, so diskarte lang muna. Medyo masikip eh. Okay, bunutin na natin. Yun, ganun lang. Next, tanggalin natin itong tatlong to sa backplate.
Mali. Pagkatapos tanggalin yung screws, tanggalin yung backplate. Denso. Denso daw. Sunod naman ito ng mga screws dito sa mismong fan. Sa fins. After matanggal yung screws, tanggalin yung fan. Tapos tanggalin yung itong tatlong screws na nandito na nakakapit sa mismong fan motor. After matanggal yung screws, tanggalin yung itong pinaka-housing or yung pinaka-motor. Depende sa inyo. Angat nyo lang. Okay, so ibabalik na natin yung fan. Ito yung fan. Ito yung housing. Pabaliktad lang kung paano natin siya tinanggal. Hanap nyo lang siya kung saan siya magmamatch at doon na siya kadikit. Okay. So, salpak lang ulit natin yung mga tornilyo. Reverse lang tayo. After nyan, kabit natin yung fan motor. Hanapin ang butas. Ayan. Kabit yung mga screw. After may kabit, balik na rin. Kabit sa backplate. Balik na natin siya. Whoop, yeah. Huwag kang tatama. Okay. Secure natin gamit yung mga bolts. Okay. Install natin tong socket. Tapos secure natin tong relay box. Ang last step is testing natin siya. Okay, start. Aircon. Magbukas na si compressor. Try natin itong papel. Okay, kita nyo, binubugahan siya. Palayo. Sa aux fan, ayan siya.
Main fan, aux fan. At syempre mga kaibigan, ang last step naman dyan ay tetestingin nyo na kung okay ba yung inyong ginawa. So, stress test natin siya. So, ito yung temperature niya, nasa around 90. So, okay, ganyan. Tatry natin siya ngayon iahon ng bundok. Bibirit-birit natin siya. So, nandito tayo sa may paahon. Ito yung temperature, tetestingin natin. Birit tayo, birit. Ito, as of now, palubog na tayo sa Magnetic Hill, Los Baños. Hindi naman tumaas ng temperature niya. So, umahon tayo sa UP. Mamaya akit ulit tayo dito pabalik. Okay, so pabalik naman tayo ngayon. Bakit naman tayo ng Picard. Temperature niya is almost 95. Birit tayo ulit. Segunda. Birit tayo ng tresera. Okay. Babad natin ng konti sa tresera bago tayo kumambyo. Cambio. Okay, nandito na tayo sa may Boy Scouts. Ayan. Pababa na tayo. So, ang temperature niya, nag 90 pa, almost nag 100, pero bumaba sa 95. Ayan. So, nakatodo nga pala yung aircon niyan, kung makikita nyo. Hindi ko alam kung kita nyo eh. Malabo. Ayan. Basta nakatodo yan. So, pababa na tayo. At hindi naman tumaas ang kanyang temperature. So, ganun lang ang pag-testing niya mga guys.